Nagsalita na si Gerald Anderson tungkol sa matagal ng issue sa relasyon nila ni Julia Barretto. May mga naglalabasang issue kasi na nagkabalikan sila ng aktres matapos makitang magkasama sa wake ng tiyuhin ni Julia. Ano nga ba ang totoo? Roll VTR.
Single po talaga ako <laughs> ngayon. Walang parang doon.
Kasi you're not, so single ka talaga. So hindi totoo ang mga bali-balita na nagkaroon ng balikan.
<clears throat> Marami pong balita. I think responsibilidad ng publiko kung anong alamin, kung anong fake news at totoong news. Hindi lang po sa industriya ng showbiz, kundi sa lahat. So, mag-ingat po kayo sa fake news. But single po ako ngayon. So, wag na rin po natin, ang focus lang natin ngayon is kung sino nandito sa harapan nyo. So, yun.
At syempre nagpapasalamat tayo, 'di ba, yung video na yan kay Janice Navidad, 'di ba? Thank you, thank you so much.
Hi, Friend Janice!
Nakasama po namin siya during the media conference ng pelikula nga na pinagbibidahan ni Gerald, at the same time ay pinroduce niya, 'di ba? Isa siya sa mga producers ng pelikulang Reconnect na kasama nga ito sa Metro Manila Film Festival. At talagang napakabait lang talaga ni Gerald na kahit na anong iwas niyang pag-usapan tungkol talaga kay Julia, Kuya Romel, talagang may isinagot pa rin siya na nananatili siyang single.
Yeah. Kasi actually, nung pagkatapos na maglabas ng statement, ang kampo parehas ni Julia at saka ni Gerald na talagang hiwalay na sila before September, birthday mo.
Oo. That was September 18. Natatandaan ko kasi birthday ko yon.
Naglabas ng statement na hiwalay na sila, di ba?
<laughs> Oo.
Pero after po nun, sinasabing nagkabalikan ang dalawa nang makita po si Gerald na kasama ni Julia sa wake ng kanyang tito Mito. So, nag 1 plus 1 ang mga netizens ay siguro okay na ulit sila. Tapos may balita pa friendship na bumili ng diamond ring na parang engaged na daw sila, engagement ring, pero wala rin palang oo.
Na bumili ng singsing. Oo. At ikakasal na daw next year.
So ayun nga po, nilinaw ni Gerald na wag daw maniniwala sa mga fake news na parang obligado tayo na parang ano din natin, responsibilidad din natin na alamin ang totoo sa hindi.
Oo. Mm. Alamin ang totoo. Oo.
So, yun nga lang, kaya lang nga, parang kinoconsider niya na parang big deal din sa kanya eh.
Mm.
Fake news eh, tawag niya dun eh.
Oo.
Fake news. So, ibig sabihin, single siya, pero masaya pa rin siya magse-celebrate ng Christmas kahit wala siyang special someone sa piling ng kanyang mga mahal sa buhay.
Oo, nakakatuwa, Kuya Romel, 'di ba parang 18 natatandaan mo 'di ba nung debut ni Kim hindi pa rin nagbagong isang Gerald Anderson, talagang medyo nakaka-touch din siya na hindi pa rin niya talaga din tayo lalong-lalo ka na ha, hindi ka niya nakakalimutan, 'di ba?
Diba? Ah. Yep. Nung nagpunta tayo sa Dibo ni Kim, di ba, dyan siya, yung mga kasama nila sa Star Circle Quest, di ba?
Oo. Yes. Oo, correct, oo.
Sila, si Matt Evans, di ba?
Yung Kimerald noon. Pero siyempre ngayon, ano na, KimPau na, oo.
Kim na. Wala na, Kim Pao na talaga, di ba? Talagang, ayun nga, alam naman natin na Hindi na. May nagsasabi kasi na mahal pa raw ni Kim si Gerald. Hindi na po.
Hindi na po.
Yung isa nga namin kaibigan na reporter eh, hindi namin binara.
Yes. Oo.
Alam mo siguro mahal pa ni Kim.
<laughs>
Ay, hindi naman! Mahal niya na si Paulo. Sabi namin ni Mildred, di ba?
Correct.
Taga ramdam na ramdam namin yung pagmamahal ni Paulo at saka ni Kim sa isa't isa. So ako totally nakalimutan na talaga ni Kim si Gerald. Kaya wala na po talagang Kimerald.
Oo.
Kahit, although,
And going back to Gerald Anderson naman, happy na rin siya sa kanyang pagiging ano, sa kanyang career, 'di ba?
correct, ang sabi niya, pero, yun nga, pero ang sabi niya, kahit nga daw siya successful, o maraming blessings, marami pa rin challenges na nakakaharap siya, kinakaharap, di ba?
Single siya, ini-enjoy niya yung pagiging single niya ngayon. Oo. Sa buhay niya. Correct. Correct.
Pero yun nga, sa lahat ng challenges, eh, nakakaya naman natin lagpasan niya. And speaking of challenges, kagaya ni Kim, sigurado malalagpasan din niya yung dumating na hindi magandang kabanata sa kanyang buhay, di ba?
Okey.